Paano i-connect or i-link ang ating mga TikTok account sa ating mga Facebook account? So yan po mga lodis ang ituturo natin sa tutorial na ito. So ganito lang po ang gawin nyo para po ma-connect nyo yan. I-open nyo lang po ang inyong mga TikTok account. And then pagdating po dito sa inyong mga TikTok account, pumunta kayo dito sa inyong mga profile. Pagdating nyo dito sa inyong mga profile, i-click nyo po itong arrow na yan pababa. And then i-click nyo naman po itong setting icon or gear icon. Tapos mapupunta tayo dito sa setting and privacy ng ating mga TikTok. I-click naman natin itong uh, privacy. And then dito po sa privacy, i-click po natin itong suggest your account to others. And then mapupunta po tayo dito. So dito po may lalabas po ditong tatlo na pwede nyo pong gawin para po ma-connect yung inyong mga TikTok account. Sa una po sa contact, pwede nyo pong i-connect yan para po kung sino man po yung mga nasa contact number nyo, uh, pwede po nilang makita na uh, ikaw po ay nagti-TikTok. Ayan, i-click nyo lang po yan. Dapat po, pag uh, click nyo po ito, meron pong uh, phone number ang inyong mga TikTok account. And then dito, people who open or send link to you. Ayan, pwede nyo pong i-open yan, toggle on, ganyan po. And then dito po, para sa Facebook, ayan po, Facebook Friends, i-click nyo po yan, i-toggle on nyo din yan. Yan, yan po. Pag naka-toggle on na po yan or naka-turn on, uh, ngayon, i-click po natin itong Connect a Facebook account. Ngayon dito, log in with Facebook. Allow Facebook to use cookies and similar technologies please on other apps and website po. So, i-allow lang po natin ito. Ngayon po mga lodis, kung anong Facebook account po ang nakalagin dyan sa inyong mga cellphone, automatic po yan, magsasuggest po yan dito. Ngayon, kung wala pong nakalagin dyan, kailangan nyo pong mag-login muna dun sa Facebook. Kung iba naman pong account ang uh, gagamitin nyo para i-connect ang inyong mga TikTok account, uh, gawin nyo po, kailangan nyo pong mag-switch account. Kasi po, kung ano nakalagin dyan na account sa Facebook, yan po yung marireceive ni TikTok dito. Ayan po. So, katulad po niyan, si Tinay po. And then, pag lumabas na po yan, i-click po natin itong continue button. And then, pag ganyan na po Lodis ang lumabas, wala na po dito yung connect to Facebook account. Ibig sabihin po niyan mga Lodis ay nakakonect or nakalink na po yan sa inyong mga Facebook account. So dito, next naman na gagawin natin, mag-back lang tayo. Dito po sa Sync Contact and Facebook Friends, i-click natin yan. And then dito po sa baba, kailangan po natin itong i-turn on. And then, i-allow po natin to. And then, grant po ulit natin to. Pag ganyan na po ang lumabas mga lodis, ibig sabihin po niyan ay nakakonect na po yan or nakalink na po yan Facebook. Okay?